Good morning mga ka-PJ, yan. Ngayong araw ay Miyerkules at ngayong araw naman ay coding ng aking sasakyan. At the same time, holiday ngayon. So dahil nga coding tayo ngayon, papagawa tayo ng aircon. Kasi nga medyo mahina na siya, kulang na siya sa lamig. So malamang sa malamang, linis ang kailangan niyan. Babaklasin tong dashboard, tsaka itong dito sa taas. So yung huling paggawa ko pala nito ay noong February 2, 2023. So isang taon na rin sa mahigit. Sakto na yun, sulit na yun. Kumbaga. Kasi nga yung iba nga dyan halos every 6 months palinis talaga eh. So huwag naman masyadong ganun. <laughs> Tama na itong ganito, mga isang taon mahigit. Sulit na yan, di ba? So ipapalinis natin to ngayon. Kaya nandito na ako sa pagawaan. Ito rin yung suki ko sa pagpapagawa sa mga pangilalim nito. Tsaka sa makina na rin. All around naman kasi sila dito. At tiwala tayo sa kanya. Siya yung nagme-maintain ng aking sasakyan. Kaya tara, samahan nyo ako para may idea din kayo. At kung wala kayong mapagawa ng inyong mga sasakyan, lalong-lalo na sa aircon, pwede rin kayo dito magpagawa. Oh, magaling sila gumawa dito. Okay, tara, let's go! Yan guys, nandito nga pala tayo kay Master Unad. Ito yung aking trusted na mechanic. Anong ano mo? Anong palagay mo? Kaya ba o kaya? Ha? Kayang-kaya ha? Yan o, pagka wala kayong mapagawa ng inyong aircon, punta lang kayo dito. Para yung aircon nyo na malamig na, mas lalong hindi na yan lalamig. <laughs> Ayan na.
Ayan na ho.
Umpisa na, mukha na kasi ang kalansay. Kaya pa bang ibalik yan?
Kaya pa yun.
Oo, oh, hindi na maibalik. <laughs> Ang pangit ng itsura, oh. Ganun pala, oh.
Pangit. Tanggal din bakal niyan kasi ito yun, oh.
Oo nga.
Tatanggalin pa eh.
Yung dati yung aircon niya, 1, 2 din niya lang nilalagay, kahit gaano katirik yung araw. Ah, sigurado, pag nagpagawa kayo dito ngayon, 4 na yan. <laughs> Joke lang.
4 yung uno.
Oo. <clears throat>
4 yung uno.
Ayan, oh. So, baklas-baklas talaga yun mamaya. Magiging kalansa yan eh. Pati dito sa taas. Yan, dito, baklas yan, oh. Okay. Ayan na. Mukha ng kalansay, oh. Ganyan ang itsura niya guys, oh, pag binaklas.
Sa gilid.
Ayan.
Yan na, kalansay na.
Kung tanong na to, makakabalik pa ba to? <laughs> <laughs> Yan o. Ay, itsura niya. Pag kinalas-kalas, so yun o.
I-vlog mo naman si Kuya Dong. Isama mo sa vlog.
Yan. <laughs> Yan ah. Ganyan ang itsura yung mga ka-PJ pag minaklas. Oh. Matrabaho. Dito, mukha ng ano. Mukha ng junk shop oh. <laughs> Kaya yung itsura niya. Okay. Ang problema niyan ngayon ay ang pagbalik. <laughs> So, ayan ano. Sa dami ng binaklas, halos mga lansay na. Ito lang pinakakailangan. Kasi ito yung lilinisin talaga. Oh, nandito sa loob yung ano nito, di ba? Anong tawag nito? Evaporator? Oh. Dito yung evaporator. Nasa loob niyan. Kaya talagang ano, no? Talagang pinahirapan bago ano, makuha mo yan. Baklasin mo talaga lahat. Yan, madumi siya. So mamaya makita pa natin yung loob niyan kung ano nang itsura. Sigurado maraming lumot yan. Saka itong isa. Meron pa isa dito. Ito. Ito, babaklasin din to. Yung nasa likod. Meron din dito maliit na evaporator sa loob nito. Maliit lang.
Wala na akong natira.
Babaklasin yan dyan ngayon. Para malinis din. Okay.
Oh, dumi na ilang buwan na.
Yan.
Ayun ang dumi.
Yun oh. Eh, mahina yung aircon natin oh. Kasi sobrang dumi oh. Mamaya pag nalinis yan, puputi yan. Kita nyo yung ano, parang may putik, may lumot eh oh. Yan, so yun yung lilinisin.
Yan
Bubugaan natin yan ng pressurize mamaya.
lang ang tatanggalin ka muna iba pa.
Yan lang. Tapos yung isa doon na natira yun. Meron pa doon eh, maliit.
Thermostat.
Grabe talagang dumi. Isang taon at 4 na buwan.
Isang taon at 4 na buwan.
So ito naman yung next na tatanggalin natin guys. Ayan. Lilinisin din yan.
Split type.
Ano yung ano? Yung matipid na aircon, anong tawag doon?
Inverter.
Oo, oh, inverter. <laughs> Inverter. Ah.
Ayan siya guys, tatanggalin na siya guys.
Pag gano'n pala talaga, hindi kailangan talaga mapayat yung mag-ano ganyan. Mahirapan ka pala pag mataba ka. <laughs> Hindi. Mahirapan ka huminga eh. O, ipit-ipit yung tiyan mo eh. Kailangan payat ka lang, hindi huwag kang magpataba. So yan yung next na bubuksan natin. Yung ano. Tingnan natin ang loob kung marumi na rin.
Pero hindi hindi gaano to.
Pero tingin ko hindi pa yan kasi malakas pa yung bugay. Pero damay na rin para isang gawaan lang. Kasi mamaya ilang buwan na naman. Ayan na naman ang mahina, eh, baklas na naman. Trabaho na naman, oh. Eh, isang abalahan lang. Pero may dumi din yan, imposibleng wala. Meron yan. Ay, yung ano niya, oh. Maliit lang evaporator. Oh, madumi din. Ayan, oh.
Ayan guys.
Nakakapigil din yan sa ano. Sa kanya parang alikabok lang, no? Doon talaga, no? Parang doon kasi talagang, ano.
Pero hindi na makapasok din ang ano nito.
Ha?
Ayan oh. Kasi yung hangin, yung ano ba, hindi niya na,
Yung hangin na, ano, no? Nasasala niya, no?
Pero ito hindi ka anong dumi ito kasi ano to.
Hindi kasi katulad yan noon na, ano, no?
Ayan lang.
Ito lang. Ito lang. Ay. Oo, ano, grabe yan. Dumi din. Madumi na din. Ayun, no? Dumi din, eh. Hirapan na rin yan naman. So, ayan guys, oh. Wow, may na-spread na. Nasira kasi yung compressor kaya napabugan lang namin dito sa labas.
Yan o, unti-unti na siyang pumuti. Oh.
Kailangan pag aircon man ka, kompleto, no?
Pahanginan na rin natin yan. Para ano, blower na rin natin. Para maano yung mga alikabok.
Tapos sabay pa vacuum mamaya. Ayan guys, tapos na yung pinapagawa natin na aircon. Ito yung ating aircon man, si Mr. Unad. Ayan, lumibaw. Oh. Pagka meron kayong gusto ipagawa sa aircon nyo, anong klaseng sasakyan yan, expert yan sila. O pangilalim man o makina. Mga magagaling na mekaniko to. All around kasi sila eh. Ayun, tapos na yung aking Avanza. Ano, lakas na ng aircon. Oh, sigurado yung aking mga pasahero eh, ano, magkukumot na to pag sumakay dito. <laughs> Sobrang lamig. Yan, oh. Pagka ano, kontakin nyo lang siya o kaya mag-PM lang kayo sa akin kung meron kayong tanong or gusto niya makontak si Unad. Message lang kayo sa akin. Yan, so dito ko na tatapusin yung aking vlog mga ka-PJ at maraming salamat sa iyong panonood. Ka-PJ nyo, temporary, signing off. Adios.